Hello mga Mima! So ito po yung lunch namin ngayong araw. Nag-steak kami pero hindi tuna yung gamit ko kundi tulingan lang siya. Mas mura po siya. Nakabili ako kahapon ng halagang 100 pesos. Tapos ayan, pinakat ko lang siya. Hindi ko siya nilagay sa freezer kasi pag nilagay siya sa freezer, mag-iiba yung quality niya ba, hindi na siya ganun kagaya ng fresh. Nilagay ko lang siya sa ilalim ng freezer para medyo ano pa rin siya, yung malamig na malamig talaga. So, binabad ko lang po siya sa tubig na may bawang, toyo, at saka paminta, tapos asin. Mga 30 minutes to 1 hour po ang pagbabad. So, katulad ng chicken sa ginagawa ko, yan din yung magpapa-juicy sa ating isda. Tapos, mas maganda yan mga mima kung bibilad nyo muna ng kalahating araw. Mas maraming vitamins yon galing sa araw. So, ganun po yung ginagawa ng iba sa Japan. Nakikita ko sa mga grocery, merong mas mahal yung isda sa supermarket kapag nabilad siya sa araw. Hindi nyo siya gagawing tuyo, okay? Half day lang po ang pagbilad, optional lang yon. Tapos ito, habang nakababad yung ating isda, naghiwa na rin ako ng 3 pirasong kamatis at saka talong. Ipiprito ko lang po itong talong. Masarap ang talong kung gamit nyo ay olive oil. Pero wala na nga akong olive oil. Ayoko nang mamili dahil babalik na rin kami ng Japan anytime. Kaya ito na lang, yung mantika na lang na regular ang gamit ko. Tapos ito, gagawa ko ng soup. Itong natirang chicken breast na nilaga ko pa nung isang araw. Ayan, hinimay-himay ko yung natirang laman para gamitin ko sa soup. Itong gamit ko na itong lutuan, hindi siya ganun kalakas yung apoy niya. Kaya pinatay ko yung isa. Ayan, isa lang gamit ko kasi kapag dalawa yung ginamit, alam niyo yun, yung parang nag-aagawan sila ng power. Kaya mas gusto ko talaga yung gaas ang gamit. Tapos ito pala, naisipan kong magdagdag ng green beans para pang garnish natin sa ating isda dahil mas maganda tingnan ang pagkaka-plating kapag green ang gamit na pang, alam niyo yun, pang display. Pero hindi lang basta pang display, syempre ano din yan, healthy, dagdag ulam din. Blanch ko lang siya ng mga 3 to 5 minutes, yung malambot na. Try nyo, i-check nyo na lang kung malambot na. Huwag nyo pong takpan para hindi masira yung kulay kasi pag tinakpan nyo, hindi na siya magiging, ano, yung pagka-green niya masisira. Hindi siya green na green na matingkad. At ayaw nating mawala yon kaya huwag takpan. At pagkatapos nun, Naghiwa ako ng bawang na ilalagay natin sa ating green beans. At ito gamit ko celery, Indonesian celery, pero mas maganda yung, di ba yung nakikita nyo ginagawa ko, yung malalaki. Ito kasi, ang ano dito yung dahon niya, mas masarap yung dahon niya kaysa sa tangkay. Tapos dito sa soup, naglagay ako ng garlic powder at saka konting fresh garlic. Tapos ito, isang itlog. Naisipan ko na rin maglagay ng isang itlog para dagdag pampalasa rin sa ating sabaw. Tapos chicken powder o chicken cubes, paminta. So yun lang po ang pampalasa sa ating sabaw. At saka itong patis pala kung medyo matabang sa chicken cubes o kahit anong Knorr cubes ang gusto nyo, beef, chicken, pork, curry yan. Tapos kung medyo matabang, dagdagan nyo na lang ng patis. Tapos, ayun, yung kung dahon lang yung gamit ninyo, last nyo nang ilalagay yung dahon. Masarap siya. Huwag nyo siyang pakulo, huwag nyo siyang lutuin masyado para hindi mawala yung lasa niya. At pagkatapos ay pinatakan ko lang ng lime para medyo maasim-asim na sinigang style. Last nyo na siyang ilagay yung o kung wala kalamansi. At pagkatapos nun, dito na tayo sa last recipe. Lulutuin ko na itong aking isda. So, olive oil ang gamit ko. Kung nakikita nyo po yung pan, puti-puti, hindi po yan sa sabon ha. Kasi dito sa Bali, yung tubig kasi malapit sa dagat, 'di ba? So, alam niyo yung parang asin na namumuo, naiiwan dun sa mga hinugasang ano, gamit. Kaya kapag hinaghugas dito, kailangan punasan mo na kasi talagang namumuti siya. Medyo malayo pa kami sa dagat ha, pero pag nandoon sa yung mga ano, sa malapit talaga sa dagat, namumuti talaga siya. Kaya kailangan punasan. Nakikita ko yung mga restaurant after hugas, pinupunasan kaagad nila kasi nga namumuti. So yun lang, in-explain ko lang, baka isipin nyo sabon yung nakikita nyo namumuti. At ito na, ang gamit ko dito ay konting oil lang rin. Tapos, isasalang na natin tong isda. So, yung mga Japanese po, mga mima, nakita ko, napapanood ko sa TV, isang side lang yung piniprito nila. Tapos, di ba tayo kasi sanay tayo sa, alam mo yung deep fry, tapos medyo matigas siya, gusto natin toasted. Kaya pag lumamig minsan, pag na-overcook, matigas na siya. So, ayaw nila ng ganun. Tapos, minsan ako din ayaw ko ng ganun. Meron, yung paborito ko yung isda nila na ano, talagang malambot. Inalam ko kung paano nila gawin. Ayun, nakita ko nga. Kasi mahilig akong manood talaga kapag interesado ako, nire-research ko talaga yan. So, tapos kapag medyo brown na, yung isang side, itatakpan lang natin hanggang sa maluto na siya. So, ano siya, parang, ano na siya, prito steam, ganon. Fried steam.
Maluluto siya yung kabilang side sa pagka-steam, takpan nyo lang, basta takpan nyo. Tapos itong kamatis, naglagay lang ako ng toyo at saka green onion para pang lagay natin on top dito sa ating isda. So nakikita nyo yung isa may bawas na yun kasi tinitikman ko siya kung luto na siya. Mabilis lang siya maluto kasi manipis naman yung hiwa ng isda. Natutunan ko na hindi naman daw dapat talaga piniprito ng matagal itong isda kasi nawawala rin yung vitamins niya. Mas maganda na orasan ninyo, yung saktong oras lang, huwag niyong patagalin maluto kasi naluluto rin, nawawala yung vitamins niya. Kaya yung mga Japanese, tingnan niyo, maganda yung kutis nila kasi mahilig sila sa seafood, diba? Tapos basta magaling sila ng mga pagkain na hindi natatanggal masyado yung vitamins. So ayun mga mima, ang secret sa juicy na isda. Isang side lang, tapos ipiprito niya pag medyo brown, tatakpan na. Tapos yung imamarinate din, ayun. I-try nyo yan. Sa tulingan din o tuna, ganun. Kung anong isda man yung gusto nyo. Hindi ko lang alam sa ibang klaseng isda. Wag lang siguro sa bangus. Hindi ko pa na-try. Basta nagagawa ko to sa ganito. Tulingan, tapos yung malaking, malaking galunggong, ayun, pwede rin pala siya doon. Tapos, ayun, plating na tayo mga mima. O diba, hindi mo aakalain na ang gamit ko lang ay isang talong, 3 pirasong kamatis, konting yung nakikita nyo na yan. Pero, diba, nagkasya sa amin na 6 yung kakain. May sobra pa po. Sa totoo lang, sobra pa yung talong. May natira pang isda. Tapos ito si ate, favorite niya. Sarap na sarap siya. Sabi niya, lasang salmon daw. Natutuwa akong panoorin.